One zero! Isan! Huwag ka makakawala! Palitan lang, papalitan lang pala. Uy, eh. Laki po, laki oh. Laki po. Yes po, laki oh. Inangat ko na po kagad, sayang po, baka...
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ay. One zero! One zero po, one zero. Dito lang po tayo sa Acacia po. Ang pambansang fishing spot po natin.
Oh my goodness!
Acacia. First time po uli dito na pumwesto sa Acacia po.
Sabi na kasi, maganda ang gawin.
May isda na raw po dito. Ito, subukan nga po. May isda nga po.
Sabi na kasi.
Dito po tayo sa pambansang fishing spot, Acacia. Madali lang pong hanapin to. Sabihin nyo lang po dito sa may Super Ferry yan.
Swerte nga siya doon.
Huwag ka makakawala. Ayan, uy. Uy, kailangan lang pala magpalit. Magpalit ng ano, ng setup. Ayaw sa malaki sima. Gusto maliit lang oh, na sima. Gusto siyete lang oh, maliit lang. Takot sa maraming pain. Eto na po, two zero na. <laughs> Palitan lang, papalitan lang pala. Uy, laki oh. Uy, laki po, laki. Laki po guys oh. Thank you po, thank you. Meron pala. Uy, ayun, tanggal. Sabi ko na nga po eh.
Hindi ka na, ha?
Tanggal.
Wala.
Muntik pa ako makawala. Andito ang fishnet. Uy! Dito, dito lang po tayo sa Acacia. Sa pambansang fishing spot natin po, Acacia.
Ha? Mga kachamba, mga ka-fishing. First time po uli natin pumesto dito sa Acacia. Ito po ang tinatawag na natin ngayon, pambansang fishing spot po sa Acacia.
Wow!
Sa Guadalupe, Makati lang po to. Kaya yung gusto maglibang po, tara lang po dito po. Tsaka ho, malilim ho dito. At marami na rin pong isda ho ngayon. Kasi wala na pong nakatira ho ngayon dito eh. Wala na hong mga tumatambay. Ang mga tumatambay lang po ngayon dito, yung mga, mga angler po. Yung mga galing po sa malayo na nainitan, tapos magpapahinga na lang po yon dito. Kaya po, kung sino man po ang gusto maglibang, mag-fishing, tara na po dito po sa Acacia. May tabi lang po ng ferry para hindi po kayo mag maligaw. May malaking puno doon, yun po ang Acacia. Acacia po, Guadalupe, Makati. Dati po, dati po yung Makati. Ngayon Taguig na po yun. Pero Makati pa rin ang ano eh, ang alam mo ng tao. Kaya tara. Fish on. Oh, ano? Fish on nga po. Ang liit kaya magaang. Maliit oh. Maliit po oh. Pe- pero pwede na po to. Ganito pong laki. Ito, ito, ito. Pwede na po to. Pero ito, pakakawalan ko to. Lalaki po ito. La ang laki ho ng ano.
Out.
Pinakawala ko po. Lalaki pa ho yun. Laki. Laki po, laki oh. Laki po. Ay, galing yung tsamba. Ang laki po.
Nakawala pa. May gina, nakuha pa. Salamat po. Laki po. Yee! Yes po, yes. Salamat po. Ayan. Ayan po. Yan. Okay. Ay. Okay na po. Okay. Uy, uy, ayan. Layo nga eh. Huli po, huli. Huli po, kukunin ko lang po yung fishnet. Ay, laki huli ni Jun, oh. Ay, ay nako, grabe yan.
Ito guys.
Ay, jumbo. Ay, grabing hito yan. Laki, oh. Huh?
Ito. Na.
Panalok, wala.
Wala tayo. Ayun tayo, yung init.
Ay! Ay! Sa bag ko, sa bag ko may panalok doon.
Dito tayo. Dito.
Hintay mo, hintay mo na.
Oh, dito.
Hindi na makakawala yan.
Dito, dito, dito.
Maganda tama, maganda. Yata. Dito ba?
Ayan po, oh.
Ano? Dito.
Laki pong hito, oh.
Laki ng hito.
Grabing hito yan. Galing po ni Jun Barba, oh. Tingin muna, tingin muna rito. Ah, galing, ah. Galing, ah. Na, ay, marami hilahin mo, hilahin mo. Hilahin mo. Hindi, yung ano, yung dalawang ano. Ay, ito, ito. Oh, yan, yan. Hilahin mo, sige. Oh, ayos na. Ayan. Hmm. Ayan na, oh.
Teka, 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 teka. Teka, angat ko lang, may. Teka lang mo yan. Teka lang, angat ko lang. Sandali lang, sandali lang, may. Sandali lang.
Dito. Naku, marumi, babali mo kay Papaching yan.
Sandali lang, may. Sandali lang. Yan na, yan na, yan na.
Galing, laki.
Oh, ito po, dito po.
Daming, daming pants ni Panjong Barba, oh. <laughs> Daming pants, oh.
Laki!
Andy.
Noon!
Laki po.
Kaya, singkwenta.
Grabe.
<laughs>
Tanggalin mo sa fishnet.
Hindi, tanggalin mo na ito, pare.
singkwenta,
Hindi,
Oh.
singkwenta.
nakakapit eh.
Galing.
Nakakapit, pare.
Ha?
Nakapit yung ano eh.
Laki.
Ano, babayaran na, singkwenta raw.
Tanggalin.
<laughs>
Hindi.
Ha?
Bwe. <laughs> Oh, laki. Wow! Bro. <coughs> Excuse me.
Ayan ha. Ito kamay oh.
Laki po. Oh.
Oh.
Ay, nap- ay, putang.
<laughs> Kasing lapad ng... Ay, kasing lapad ng kamay ko yung ano.
Dapat ang kamay mo.
Oh.
Ah, ilang tangkal?
Ay, ah, isa.
Dalawa. Dalawa.
Dalawa.
Dalawa't kalahati.
Dalawa't kalahati.
Ito po nakahuli oh.
Oh, may ginalang po.
Oh, singkwenta, singkwenta, singkwenta.
Oh. Ito po si Jun Barba. <laughs>
Oh, sa dyan, sa dyan.
Bayaran mo na yan.
Oh, ako, may bidding na, may bidding.
Ay, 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 may.
Oh, sige, sige, sige.
Oh, one fifty, one fifty.
Sandaan, oh. Sandaan.
Oh, yan na, ayan. Oh.
Lang ako eh.
Si, ayan na.
Sandaan, oh.
Lang yun. Hindi, meron na ako eh.
Sandaan, laban ko, sandaan.
Nako.
Ah, ayaw ko niyan. May bidding, may bidding.
Ayaw mo? Sandaan.
Ayan po, ayan po, nakahuli, ayan po.
Hindi, meron na ako kako.
Ay, ikaw, paliko naman tayo tayo.
Si Coach A T V po, kasama po, naka-extra, ayan po. Ayan po.
Gusto mo ako na ako.
Extra po kami dito, extra kami.
Ako na ako. Ako na ako.
Yes po, laki oh. Inangat ko na po kagad, sayang po, baka makawala pa eh. Inangat, inangat ko po kagad. Uy, alak ko, bulbul na tayo. Inangat ko na po kagad, sayang po. Plapla. Oh, salamat po, salamat, salamat po. Yan, laki oh.
Grabe, laki.
<laughs> Laki. <laughs> Oh, swerte po. Habang kinakausap po tayo ni Coach A T V, bigla pong kumagat yung plapla. Oh, sarap. Ganda po. <laughs> Opo, opo. Sige po, ingat po. <clears throat> Naayos na yung camera. Pison, plapla na naman. Uy, plapla na naman. Plapla na naman po, plapla. Uy, ah, salamat. <coughs> Salamat po. <coughs> Sa kasya lang po tayo basta. Kasya po. <coughs> Yung unang plapla po natin, ah, nakursunadahan po. Binigay ko na po. Huli ka, huli ka, huli ka, huli ka. Uy. Uy. Ay, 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 ay. Isip pa, ay, ay. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Yes, yes. Sabi. Yes, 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 yes. Ay, dami po, oh. Ang lalaki, oh. Ang lalaki. Lapit na po ako umuwi. Shoutout po sa mga silent viewers ko po. Sa mga solid supporters, thank you, thank you po. At sa mga darating pa, maraming pong salamat. Comment lang po kayo na magpapa-shoutout po kayo. Comment lang po sa YouTube channel ko po, Prince Pabarlan. At salamat din po sa F B ko po. Maraming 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 salamat po sa inyo. Kaya po sa mga solid supporters ko po at sa mga silent viewers, thank you, thank you po. Marami pong salamat sa inyo.
Ito po, napa napasubo tayo na ano. Ganda po kasi ng kagatan po. Ah, may matagal, may madali, pero maganda po ang mga size. Ako, yan na yung ulan. Hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. At ako po'y uuwi na. Abutan po tayo ng malakas na ulan. Ayan na po. Ayan na po. Bye-bye po. Bye-bye po. Ingat po tayong lahat. Ingat po tayong lahat. Bye-bye po. Ang huli po natin, ayan po.
Wow!
Yun na ibigay ko na po yung isang plapla ho kay, kay, kay Coach A T V. Ibigay ko na po yung plapla. Ayan na po yung ano. Uh, at ayan po. Ay! At si, ayun po si John Barba. Yun, oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, galing, oh. Ayan, oh, yun pa po, si John Barba. Umabol pa. Umaoy, umabol pa. Umabol pa. Ayan po, kararating din ho niya, pero nakakatatlo na ho yata. Apat. Tsaka isang hito, yung, ano, yung giant hito ho yun. Ayan po, oh. Ayan po, si John Barba. Kararating lang. Kaya po, thank you po, thank you po. Yan na po yung ulan. Lakas po niya ng ulan na yan. Ayan po yung ulan, oh. Ang dilim po. Grabe po. Ayan po. Ayan po. Dito lang po tayo. Ayan, ayan po yung akasya. Ayan po. At dito lang po tayo. Ayan, sa akasya.